Hi guys! In this video, nandito tayo ngayon sa Camiguin. Camiguin Island ay isa sa pinakamagandang lugar na maaari mong bisitahin. So ngayong araw na to, pupunta tayo sa isang lugar na tinatawag nilang Santo Niño Cold Spring na naka-located dito sa may Catarman, Camiguin. So ayun na nga, ito po yung dinadaanan namin at talagang ma-amaze ka naman sa lugar. Hindi lugi, hindi ka malulugi. Kundi matatawag mong sulit ang araw mo. Kaya tara, ipapakita ko sa inyo kung gaano ito kaganda. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay.
The easiest, I wanna know what you told in your mind when you're standing by my side. We could be easily
Hello guys. Nandito na kami ngayon sa Cold Spring. Ay, Cold Spring, Santo Niño Cold Spring. Then, ang daming mga bilihan dito. Gaya niyan. Yan. Yung mga bilihan, yan. Ano bibilhin mo? Maliligo ka ba?
Wala akong mabili dito.
Maliligo ka? <laughs> Magkano kaya yung isang damit?
Oo.
<laughs>
Ha? <laughs>
Pwede bumili. <laughs> Sa susunod na yung bayad. <laughs> Magkano kaya isang damit, no? Ayan. Ayan si Lindin. Hi! Ayan si Lindin. Ayan yung mga kasama. Hi po! Hi! <laughs> Alpha Ano? Alpha Kappa Rho. Alpha Kappa Rho yan. Alpha Kappa Rho tayo. Namin dun. Waiting na lang kami para pumasok na dun sa ano, sa resort. Ayun, ang ganda. Wait lang. Ahin natin, ayusin. So, nandito po kami sa Santo Niño Cold Spring. Then, dito ko po na encounter si pinagmamalaki nilang keeping dito sa Camiguin Island. So, tatry po natin kung ano yung lasa ng keeping. Ano yung lasa?
Masarap. Ito kasi gawa to sa ano, hindi oh.
Oh. Lasang
Lasang keeping, lasang yung chocolate, masarap.
ano? Galing sa kasaba.
Sa, ano galing to?
Tapos,
Ano galing to? Balanghoy.
balanghoy. Galing siya sa balanghoy.
Hello.
Hi.
Hindi na. <laughs>
Wow, I love the Migi, no? This I love life.
Bibili siya. <laughs> Ayan. Shararan, this is my keeping.
Sorry, sige no. Kay ako ikaliko.
Ano na? Ano?
Di ako ra ba punyatag ni talo ni. Ha? Yatag mo. Asa may imo kolor gusto?
Oh. Pink. <laughs>
But pink.
Asa kolor ba?
<laughs>
Asa ang kolor ba imo gusto kay Moro, ubo ra man gyud ako ni.
Hey guys, so ayun na nga, nandito na tayo ngayon sa loob ng Santo Niño Cold Spring. Ang ganda ng kanilang cold spring, ang ganda ng swimming pool, napakalawak, pwede kayo maghabulan dito, tamang-tama pagka kahit na marami kayo, kahit sandaan pa kayo, kasya kayo dito. At saka huwag kayong mag-alala, maraming cottage, grabe ang ganda ng lugar na ito. Ang lamig ng tubig, sobrang sulit. Kahit mainit, walang problema, napakasarap.
Oh!
Galing kami sa Bugaw, papunta sa Nyo kami nag-inuman kabarkada.
Hindi naman ganyan rin! Hindi ganyan! Hindi ganyan.
Woo! Oh yeah! Ngayon hindi na lahat.
Ang pangit mo mag-welcome ng ano? <laughs> Ng turista! Walang kukuha sa'yo. <laughs>
Sabi mo sa
Walang kukuha sa'yo, promise. <laughs> Okay, go.
hindi nila alam maraming mga kupot dito.
<laughs> Sariling version. <laughs> Okay, go.
Akala mo lang hindi kami naririto.
<laughs>
Pasok mo, maraming luha. Ay!
Peke ka!
Nakita ko na natawa ka na mayroon na lang. Anong nalaglag? Bakit nakatawa ka?
Puta, nakakahiya. Ayos na, ayos na ako.
So ayun, ganun, ganun na lang. After 2 or 3 hours kami nagstay sa loob. Marami kaming activities na ginawa sa loob. Nakalimutan ko na mag-video. Ito, pauwi na kami. Nakapag-inom pala kami doon. Yung cottage namin is almost free kasi medyo may kakilala kami sa loob. At talagang sulit naman talaga yung araw namin. Ngayon, kasama na namin yung mga kasama namin kanina, yung mga kaibigan namin. Actually, marami talaga kami kanina. So, ngayon, pauwi na. Salamat.
Don't worry, naka-video.
And I can't live without you, without you. What we made a plan, We did not care. Was a mistake. What I never saw it. Why we made the plan. We did not care. Was a mistake. What I never saw it. Like a twist, make a big mess. Like a twist, make a big mess. Like a twist.
Parking talaga. Baroy mo ba? <laughs>